Yan, magandang umaga mga kasuke. Halika kayo't saluhan ninyo ako at kakain tayo ng fried rice with chicken joy with gravy mga idol. Ayan mga kasuke, bali ang nagluto po pala nito ang pinsan kong maganda. Unang bukas niya to mga kasuke. Merong libreng sabaw yan mga kasuke oh. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ayan mga kasuke, unang subo para sa inyo. Ayan, solid na solid oh. Quality mga kasuke. Ang lasa ng manok talagang halata mong matagal nang na-marinate mga kasuke. Talagang nanunuot yung lasa. At saka napakasarap ng gravy mga kasuke. Sulit na sulit. Ayan, bali ito po pala yung pinsan kong maganda. Sa kanya po yung sariling gawa, pati yung gravy. Talagang mapapagravy ka sa sarap. Ayan, may mga order pa siya mga kasuke.